Nalulungkot ko po kami dito sa Abra High School kasi po hindi po natapos on time yung uh, senior high school building na supposed to be ay eight classrooms na, na building na panglagyan namin ng grade eleven sana namin.
Hindi sinunod yung plano saka specification ng four-story eight uh, building.
Yung contractor, we issued the verbal warnings to him but he didn't heed our call. Kaya pinastop na namin, then we didn't pay anything.
Ngayon ang unang taon ng pagkakaroon ng senior high school sa bansa. Pero ang gusali sanang ipagagamit sa mga estudyante, nakatenga. twenty fifteen ang pondohan ng Department of Education ang apat na palapag na gusali para sa mga papasok na grade eleven sa Abra High School. Higit fourteen point five million pesos ang halaga ng kontrata sa hindi natapos na gusali sa Abra High School. Walong silid-aralan dapat ito.
Sa ongoing na, na building ng senior high school, nasaan po namin na matatapos yun sa December. Yun po ang according to the foreman ng ano ng ng contractor sa senior high school building namin.
Dahil walang bakanteng lote para sa bagong gusali, kinailangang tibagin ang dalawang kwarto para rito. Department of Public Works and Highways o D P W H Abra ang may hawak sa proyekto. Ibinigay nila sa Ware Corporation International ang kontrata. Ang Ware Corporation International ay may triple A na license sa Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B. Isa rin ito sa mga kontratistang suki ng lokal na pamahalaan ng Abra.
Ang observation namin, uh, usually uh, tatlo yung nagsusubmit ng uh, proposal, tatlong bidder. Isa po sa madalas na nakakuha ng projects, lalong-lalo na sa mga school buildings, yung Ware Corporation International.
Habang gumugulong daw ang proyekto, natuklasan ng DepEd at D P W H na hindi sumusunod sa plano ang kontraktor. Mababaw ang hukay para sa pundasyon, manipis ang bakal para sa poste.
Pinasuspend yung, yung contractor. Tapos, Uh, hindi na pinatuloy kasi hindi nasunod yung mga reinforcement niya, kaya na-delay yung pagpatayo ng school building sa Abra High School.
Nag-issue kami ng verbal instructions sa, sa gumagawang kontraktor, pero hindi nga siya tigas ng ulo, hindi nakikinig sa amin, kaya ano, tumagal ng ganun. We cannot pay that kasi uh, subcontra- substandard yung ginamit, saka hindi nila sinunod yung plans and specification.
Kaya ang resulta, walang karagdagang walong silid-aralan na naitayo. Nagkulang pa ng dalawang kwarto dahil tinibag ang mga ito para sa proyekto.
Nanghihinayang talaga kami sa mga sa classroom na na, na, na nagiba dahil po hindi naman kagad na patayo ang senior uh, senior high school building na yan.
Hindi nagpaunlak ng panayam ang Ware Corporation International dahil wala naman daw silang kontrata ng D P W H. Hindi rin nila ibinigay ang pangalan ng kumpanya na kanilang subcontractor.
There are times na the contractor can start at his own risk. Kapag mag, magbibid yung contractor, alam na niya yung mga items of work, tapos binibigyan din sila ng plano kasi yun ang binibili doon sa ano, sa procurement process pa lang.
Ah, dapat meron kasi sa kontrata, uh, in-specify natin doon kung gaano katagal yung start ng project, ah, kailan mag-uumpisa, ganyan. At uh, kung paano ka babayaran. So ideally, dapat ah, before mag-start yung project, bibigyan ka ng notice to proceed. At uh, before, kung wala yon, ah, and kailangan nakapirma, pirmado lahat sa kontrata, okay na siya. At pag wala yon, you cannot proceed.
Pero dahil hindi naman daw binayaran ng D P W H ang kontratista, pwede pa rin ituloy ang proyekto. Nagtibag ulit ang ahensya ng dalawa pang silid-aralan para pwestuhan ng bagong senior high building. Pero pareho pa rin ang kontraktor na kinuha ng D P W H. Pinalitan lang ang mga manggagawa. Binigyan ng D P W H ng isa pang pagkakataon ang kontraktor para ayusin ang trabaho.